And minsan isang araw nalulungkot ang lola nyo. So nagparamdam ako kay lolo. Sabi ko nalulungkot ako. And then ito yung mga nagganap na bigla naman na.
Ano yan? <laughs>
Ang haba ng hair ng lola nyo.
Saan mo to kinuha? <laughs> Saan mo kinuha to? <laughs> Ay,
Simula, ang dami din dalang ganyan.
Saan mo kinuha ito?
Oh ha, may pampaganda na naman ako ng table. Sino ga naman na makakapagsabing dadalhan ako ni Lolo ng cherry blossom? Siyempre, picture-picture sabay lagay sa reels. <laughs> Ay, ang ganda! White, tapos may touch pa ng pink. Ang ganda. Parang ang tawag din nila dyan, sakura yata. Pero ang alam ko ay cherry blossom. Yung mismong narinig ko. Sabi ni Rapa, sakura din daw yan sa Japan. Ay, ang ganda! Tapos lalo na galing kay Lolo, syempre. And syempre, alam nyo na. <laughs> And yun nga, yung mga cherry blossom dito, hindi masyado nagtatagal ang bulaklak. Tapos mamaya, dahon na lang. Kaya yan talaga, sinasamantala natin yung view at ganda ng mga cherry blossom. And based sa experience ko, magsisimula siya mag-bloom month of September. Pero may mga October pa rin akong nakikita, pero mga pahuli na yun.
Season nga ng cherry blossom ngayon sa New Zealand and maya-maya patapos na. Mamaya summer na ulit. Tuwing spring siya lumalabas.
And nung hapon ngayon ay lumabas kami kasama si Rapa Boy kasi may bibilhan kaming gagamitin niyang damit, costume para sa kanyang cheering. At mamaya manonood tayo sa kanilang final rehearsal ng kanilang cheering sa gaganaping Unity Game. And may bibilhin din ako kaya ako sumama. And I'm trying to capture the sunset pero hindi ko naman makita-kita. Pero maganda pa rin naman yung view, diba? And alam niyo ba kung anong oras na? 7 o'clock na ng gabi. At hindi ko nga masabing gabi, parang hapon pa rin. At maliwaliwanag pa rin ang araw. Masakit pa rin sa mata.
And ito nga,
Galing na kami sa Kmart at hindi ako nakapag-video kasi lobat na pala ang cellphone ko. So ito ang aking table ngayon. And nakita nyo naman na medyo nakalat ang aking mga gamit dito. So ginawa natin ng paraan. Ayan, nakakita ko ng Rotating tray sa atin. Pero dito pala, turntable ang tawag. O, di ba? Parang sa Pinas ko lang gamit. At mas maganda siya ngayon, clear. Mas kita mo yung kukunin mo. O, di ba? Ang bili ko dyan ay $13. So, kayo na lang mag-compute. <laughs> Alam niyo na, 33 pesos ang isang dollar. And hindi na masama, maganda. O, di ba mas organized ngayon ang ating table, hindi katulad kanina. Oh, aminin, di ba mas maganda ngayon kaysa kalat-kalat? And maganda nga, may compartment siya. Naihiwalay ko yung mga bottled na mga kung NH-NH. Tapos hiniwalay ko din yung ating mga maliliit na lalagyanan.
Kasi pag minsan na may kukunin ka, nagtutumbahan yung iba. So ngayon may iwasan na mangyari yon, di ba? Ang ganda.
And andito din nga pala sa table ng ating gimbal, tapos yung ating mga panggamit sa cellphone, pang vlog. And nang match naman ang speaker ni Lolo, kulay black, pero hindi ko pa yan natetesting. Tapos bumili nga ako ng salamin kasi may gusto akong gawing content pero hindi ko mapasimulan. Hindi ko pa kasi maplano-plano kung ano at kung paano ko yung sisimulan. Tapos andyan din yung mga pang ngut-ngutin natin. And yan po ang table ng inyong momshieplantita, ang inyong Lola.
And speaking of cherry blossom, may nadaanan kami. Ang ganda naman ng kalsada nila. May pink cherry blossom. Ang ganda.
And syempre naman, hindi magpapakabog ang ating cherry blossom dito sa loob ng bakuran. Yes, kaya lang white siya. Pero okay lang. At least may cherry blossom kami sa aming bakuran. And yun nga, araw-araw ko siyang tinititigan kasi baka mamaya ay lusaw na siya. Ayan ang close-up natin sa ating cherry blossom. Ang ganda! Hindi ko akalain ganyan siya magiging kaganda. Kasi nung una, lagas siya. Tapos may green-green lang. Tapos ayan, naglabasan na ang bulaklak. Akala ko nga hindi.
Ay, ang ganda!
And syempre, hindi ko palalampasin dyan ang picture-picture.
Oh, diba? Nasa bakuran lang namin yan. Anong bahay namin, oh. Oh. <laughs> Meron tayo dito ang dalawang puno ng cherry blossom. White. Pero dapat sana may pink din. Kasi maganda din ang kulay ng pink. Tapos, parang nag-i-snow na dito. <laughs> Pag humahangin. Nalalagas na. Kaya samantalahin na natin. Na marami pa siyang bulaklak. Ang ganda! Picture.
And ayan nga, sa lakas ng hangin ay napapadpad na siya. Kaya samantalahin na natin ang pagpipicture-picture kasi next year na ulit natin makikita magbulaklak ang ating cherry blossom.
Oh, ang ganda. Against the light lang kasi dito eh. Pero ang ganda niya, namumuti-muti. Oh, di ba? Ganda. Akala ko hindi yan magiging ganyan kaganda. Pero maganda.
Ay, ang ganda nito, kumpul at mas tumitingkad siya pag may And hanap-hanap si Rapa Boy. And pasensya na kayo, hininaan ko kasi baka tayo ma-copyright. Kaya okay lang naman ay yung sayaw ang kanyang makita. And hanap-hanap si Rapa Boy. Oh, nakita niyo yun. <laughs> Yun si Rapa Boy.
And good luck! Go for the win! Pero friendly game lang yun kasi sa church. Bawal ang personalan.
And it's another morning and wala pa rin pasok si Rapa Boy, kaya ano na naman kayang lulutuin natin? Kung ako lang ay madali-dali. And ang panahon, maglalaba pa naman ako. So, ano, dito na naman tayo sa loob ng bahay magsasampay. So, ayan nga, nakapaglaba na ako and medyo umaaraw pero hindi ko na rin inilabas kasi baka mabugnot lang ako. Then, tutupiin na natin yung ating mga nalabahan nung isang araw. And ayan na si Rapa Boy, nangungulit na sa ulam. And after na ating 2 p.m., mangungusina naman ako at mamumroblema na naman ako. Relate ba kayo dyan kung ano naman lulutuin natin sa araw-araw nating ulam? Parang nakakaumay na kasi. At yun nga, may nakita akong mga bahaw. So nakaisip ako mag-fried rice. At inilabas ko na ating mixed veggie. Tapos may nakita akong french fries, kamatis, sibuyas, itlog. O alam niyo na kung anong ating lulutuin. So prepare natin ang ating mga sibuyas. At napakahirap balatan tong sibuyas na ito ah. Medyo madikit ang kanyang balat. And pahirapan pa talaga a catch. At nagbabalak nga ako maggisa ng itlog. Basta alam niyo na yun, itlog na may sibuyas at kamatis. Meron namang inilabas ang mga boys dito na i-defrost na meat pero buto-buto hindi kaya ng powers kaya dito na lang tayo sa itlog. At natapos nga ako sa pagbabalat and feeling chef. Gusto ko talaga sa sibuyas maliliit ang gayat. Pero I love sibuyas pero talagang mas maganda siyang kainin pag maliit-liit. Lalo na sa fried rice at saka sa itlog. Merong iba na hindi naglalagay ng sibuyas sa fried rice pero gusto ko naman yon. Dahil pinahirapan tayo ng sibuyas kanina, kailangan pa natin mag-practice kaya kailangan natin ulitin ang pag-slice ng ating sibuyas. At buti na lang meron ako nakita ditong kutsilyo na nag-a-assemble ng sibuyas. Tapos ibabalik natin ulit yung mga balat para ma-practice pa natin at maging dalubhasa sa pagbabalat ng sibuyas. O diba? After natin sa sibuyas, sa isa bawang naman tayo pero hindi ko na yung i-rewind kasi tinatamad na ako mag-edit. And then sa kamatis naman tayo, biniak ko muna kasi huhugasan ko, alisin ko yung mga buto. Kasama ko si Rapa Boy kakain. Ako safe naman ako kasi wala na akong appendix. Pero kay Rapa Boy, kaya alisin natin ang buto. And slice na natin ang maliliit para sa sibuyas para madaling maluto. And syempre tumambak ang ating kalat kaya it's time na to imis-imis.
Tapon na natin ating mga balat. Then, let's proceed sa itlog. Bati-bati na tayo para tayo makapagluto na tayo, gutom na. And prepare na natin ang ating kanin para dire-diretso na ang ating pagluluto. At ang unahin ko lutuin ay yung itlog. Gigisahin ko muna ating mga sibuyas at kamatis para lumambot na siya at mag-blend na siya sa ating itlog. Then after natin mag-isa, ilalagay natin sa itlog para mag-mix siya. Pero para hindi sa isang side lang nakalagay ang ating sibuyas. And after that ay iluto na natin ang ating itlog at hintayin natin medyo magtorta para madali siyang i-roll ko kasi yan para nasa loob yung ating mga filling. And this is what we call omelette. Iba yan sa scrambled egg kasi may filling siya sa loob. And dahil nahirapan ako sa pag-roll, ginawa ko ng siyang triangle. Ang mahalaga ay compact yung ating filling sa ating omelette. And kailangan natin itusta para mas masarap ang ating itlog na omelette. And sinunod natin ang ating sinangag. Nilagay ko na ang ating sibuyas at saka ang ating mixed veggie. Medyo mayelo-yelo pa yung mixed veggie, kaya gisahin natin ng ayos.
Veggie.
Then, ilagay na natin ang ating kanin. At naglagay nga pala ako ng toyo para mas maganda ang presentation ng ating fried rice and added flavor na rin. And mix-mix lang natin ang ating fried rice. Medyo nahirapan ako kasi ang liit ng kawali natin, kaya dinalwa ko ng sandok. And sunod na natin ang ating French fries. Sa ibang kawali ko na lang siya lulutuin. Maunti lang naman tong French fries natin. Mga tira na lang. And then, lutuin na natin para makakain na tayo ng ating almutang na pala ito. Pinagsama ng almusal and tanghalian. And dyan na ang ating meal for today. And syempre, naggawa tayo ng dip para sa ating French fries. Pwede din yan sa itlog, mayonnaise, and ketchup. And ang sarap, kulang na lang ng kape. Kainan na!
And isang araw nga nakaisip ako maghalwat ng mga cabinet namin sa bahay and 2 times ko na itong ginawa. And it's time na to linisin it. Ang dami mga gamot, cotton buds, meron pang mga COVID test. Tingnan natin kung alin dito ang dapat na nating i-keep at itapon. And let's see, let's see. May mga mask pa dito pero magagamit pa yan in the future. And tingnan din natin itong kabila. Ito yung nakita ko noon and it's time na yata para itapon to. Sayang naman. Hindi ko kasi hilig ang kumain i-teach at hindi ko naman din alam kung anong i-teach.
Hindi ko alam kung anong paano yung kakainin, and sa tingin ko expired na siya and it's time na to tapon. Ito yung parang otap na walang lasa. Ayan, ang dami pa, punong-puno pa. And it's time na to tapon. Wala rin naman kakain yata nito.
Ay, sayang naman.
And itapon na natin and halwatin pa natin kung alin pa dito ang pwede natin itapon. Dito sa gawing ito, ito sa mga gamot-gamot at sa mga, di ko alam, nadatnan ko na to nung pagdating ko dito. Nung una, tapos ngayon, binigyan natin ng chance, pero ngayon talagang dapat na natin itapon. And may nakita nga ako dito, parang, ewan ko, parang juice siya. Hindi ko naman alam kung paano to at hindi ko rin naman a-attempt na inumin to kasi hindi ko naman to alam. Ewan ko kung mga naiwan to ng mga dating nakatira dito sa bahay. And hindi ko alam kung gagawin to para malinis na lang, itapon na lang natin. Hindi ko din naman alam kung ano i-touch. Baka mamatay pa ako. And ngayon lalo ako nakita nito, para palang PT din itong COVID test. Yun nga, dahil na nauso <laughs> ang uso ng pandemic, meron sila dito mga test dahil kailangan sa trabaho nila kung kailan kailangan nila mag-quarantine. And minsan nga nakagamit na din si Lolo niyan. O dahil nag-positive siya noon. And yes, nag-positive si Lolo noon. Hindi ko na sinabi sa inyo kasi secret-secret yun. Pero dito parang halos lahat nagkaroon. And safe naman dito, quarantine lang sila ng 7 days, then go-go na. And nung unang dating ko dito, nakita ko to, kinabahan ako at naramdaman ko ulit ang pandemic. Pero okay-okay lang. Para pala tong PT. And nakakashock lang makita i-teach mga rapid test. Tapos marami pa ako nakita dito, may mga vitamins pa, may gamot pa, meron pang hindi nabubuksan. At meron pa din dito pang diet-diet, pero syempre hindi ko naman yun binili at hindi ko alam yun. Baka sa panghihinayang ko, i-take ko yan, kagustuhan ko sumexy, pero baka hindi ako mamayat diyan at baka matuluyan na ako mamatay, lagot na. Pero sa totoo lang nanghihinayang ako. Sayang naman yung bumili. Hindi pa halos nabubuksan to. Hindi ko alam kung kanino to. Pero yung mga hindi pa expired or malapit-lapit pa lang kasi may grace period pa yun. Baka may uminom pa. Sayang naman. At may nakita din ako ditong baking soda at saka yung cup ng pang baking-baking. Hindi ko muna itatapon yung baking soda. Pwede yung panlinis ng kung ano chance dito. Tapos meron din ako nakita, wala naman laman, kahon lang, tapon na natin to. Tapos meron ditong gloves na kadere. <laughs> Tatapon natin to, basura na to. And tapos ito nga, tatapon ko na to. Tapos meron pa ibang kasama. And tingnan natin ang ating pantry. Kung may dapat na itapon kasi meron ako na yung naispatan noon pa. Itech!
Di ko alam kung ba't hindi tinatapon ng mga lalaking ito. Mga delata, hindi ko makita ang expiration kasi malabo-labo ng mata ng inyong lola. Pero yung halos kalawangin na, di ba pag mga ganun ang mga inkan, kalawangin o kaya ay yung bloated na, dapat na nating itapon para mabawas-bawasan ang basura dito sa ating bahay. And sa tagal-tagal ng buwang kong naandito, wala naman nagluluto niyan. Kaya tapon na natin kasi baka panis na rin yan. Baka tayo mamatay. And pilitin ko mang kitain ang kanyang expiration date, hindi ko talaga makita. Para sure, tapon na natin. Pero sayang, oh, dami-dami. Parang sarap-sarap niya vegetable and fruits. Pero wala tayong magagawa. Tapos to, meron din to ako nakita, mga halos wala na rin laman. Tapon na natin yan at bumili lang nila sila ng bago. Tapos may nakita din ako parang sago-sago, sagong maliit. Pero hindi ko alam, Chinese Chinese ang nakalagay. And i-keep na natin kasi madami pa at bahala sila kung kailan nila lulutuin. And ngayon lang ako nakakita nito, parang styrofoam. Oh, ganda. Ang light-light niya. And meron din ako nakitang glutinous rice pero ang unti-unti na kaya tapon ko na ito. And dito naman tayo sa drawer. Ooh! Nagkalat ang mga kalat dito. Ang nakakatamad ayusin. Ditong artificial na kuko, hindi ko naman yung gagamitin kaya tatapon ko na. Tapos may maplantsa dito sa buhok. Gagamitin ko sa isang araw. Diyan ka muna. Meron ditong mga screw, may mga hook, at naandito pala yung sticker ni Lolo. At ang gulo-gulo tingnan dito. And nung nahalwat ko nga ito noon, may nakita akong pabitin, greetings, happy birthday. Kaya yun, may nagamit si na Tito Brian sa kanyang birthday. Meron ditong cards, may mga balloons and candles for birthdays. And ikikip natin yan kasi magagamit na natin yan sa ibang araw. Pero ang hirap lang ayusin tong iba. Meron may mga lalagyan yung iba, pero yung iba walang lalagyan. Kaya ang hirap, parang gulo-gulo tingnan. Aayusin ko lang to ng very very light kasi alam ko naman sa isang araw gulo-gulo na ulit yan. Pinahirapan ko lang sarili ko. And our basura for today, ang dami, santambak. And timing naman bukas collection na ng basura. And ito naman ang aking kakaharapin, ang paghuhugas ng plato. Grabe na itich. And let's go na. Kayang-kaya natin to. And dyan na kayo. Bye!
And good morning! Yes, next day na tayo.
It's raining in Manila
And pupunta na tayo sa Unity Game. At doon tayo pupunta dyan. Kasi ang Unity Game ay gaganapin sa City of Wellington.
Pwede kaya rin ibaliktad.
Manila, hindi ka ba nilalamig? Nilalamig, nilalamig.
<clears throat> Lalamig.
Welcome to City of Wellington. Ang ganda, ano, diba?
Yan, sinasabi tayo.
And imagine niyo tayo ay nasa gitna ng dalawang kalsada.
Aakyat na tunnel.
Meron pa sa ilalim, meron pa sa taas.
Ba't hindi mo maganda yun?
Oh, galing.
Yung nakababa, ba't nakatingala yan?
Pero alam ko meron din dyan sa Manila.
Ha, mami.
Na?
Ba't siya nakatingala?
Yan nga.
Yan.
Ay nga ay ganyan.
Nakatingala.
Ay gusto ko pakita yan eh. Ang dinadaanan natin tsaka mga buildings. Ay, yan.
Tanggalin ko pa mami ng konti.
Yan. Yun.
Ate, mag ano ka, tet, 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 tet.
Hindi ito yun. Yung pang isang tunnel.
Di ka na yun. Anong tunnel yun?
Dadaanan din natin yun. Yung Mount Victoria Tunnel.
Oh, pag malapit na sa ano.
It's been raining and
Ate, magaganyan ka. Busina ka.
Pag kami kasalubong. Kami na mo, di kami trabaho kahapon. Sa Wellington.
And yung pataas na yan, yung pinapakita ko na hindi ko ma-focus-focus na maigi.
Kahapon.
Ayan ang papunta sa cable car.
Kahapon kami ang gumawa, malakas ang hangin.
Nanggaling na tayo dyan at pupunta ulit tayo dyan, promise.
Kaya pumasok kahapon.
And sabi nga ni Lolo, nagtrabaho nga siya dyan nung isang araw.
Tunnel.
Eh pero hindi tayo dyan pupunta, dito tayo sa kabila.
Ang
And madadaanan natin yung, kung maalala nyo yung creepy na tunnel na Mount Victoria Tunnel.
para bawal na yung ilaw.
Nakakatakot dito. Na ang sabi-sabi yung daw girlfriend na gumawa ng tunnel nito ay inialay ang buhay ng kanyang
Sa ano, sa palabas na. Saan mo?
Oh, iba naman yun.
shota.
Ano pa kanya?
Dito, pinatay daw niya dito sa loob ng tunnel. And kung naririnig niyo yung mga busina, yun daw ay respect dun sa namatay.
Yan.
Eee.
Pulis.
Tsaka sa palabas. Ate, ini. Ini. Ikaw ba yan? Ito sa unahan.
And buti na lang nakalabas na tayo kasi natatakot na agad.
Sabi ko magpreno sa ano, sa palabas na.
Preno.
And ituloy na natin ang ating pamamasyal.
Pare, pag malakas ang hangin mami, ang bilis ng ikot. Yan, yung mga colorful na yan.
Saan?
Yan.
Yung mga yan.
Tsaka yun, yung mga ano yun, mga bilog na yan, naikot yun.
Hindi yun naikot, mahangin naman.
Eh, pag salang ano eh, direksyon.
Ang direksyon.
Saan ka lang yan nagana? Sa kabila, sa kaliwa, sa kanan.
Mari ate ang is.
Ate. Saan ka lang yan nagana? Kaliwa, sa kanan.
And malapit na tayo sa ating venue, ang ASB Arena here at Wellington, New Zealand.
Ano?
Paano mo nalaman?
And let's go, go, go na. Excited na ang lola nyo mapanood si Rapa Boy sa kanyang cheering.
Oh, hindi naikot eh.
And maglalaro din ng basketball si Lolo.
Hindi nagana.
Asan ka?
Ang alin ka?
Ayun.
Ay, yung mga yan, ganyan.
Yung ilaw yun.
Hindi yan, yun nandun. Parang cone.
Kala ko yun, yung mga yan. Kala ko yung mga
Raining in Manila, aba nilalamig.
ilaw nga pala yan.
Nilalamig.
Ayun, dyan sa loob. Nasa labas. Hindi pala maputi.
And ang ating Unity Game ay second video na po at hindi na po magkasya dito. And see you on my next vlog, Unity Game, and bye!